Okay, a very blessed afternoon to each and every one of us. So, I'm thinking to have halo-halo. Mainit po eh, March 1. Anyway, March 1st, no? Actually, kahapon po matatawa kayo sa akin. Akala ko po kahapon ng March 1. Hindi ko naisip, meron palang 29 ngayon. So, may 29 pala. So, ibig sabihin, every 4 years, no? Nagkakaroon pala ng 29. Nagkaroon kami ng biroan kanina, sabi ko, paano yung mga nagbe-birthday ng February 29 lang? Di, ang tipid. Kada 4 na taon lang sila nagbe-birthday, di ba? So, <laughs> maayos nga naman. Matipid. Okay, joke lang naman yon. Okay. So, meron po akong nabasa pong post sa pag-i-scroll ko sa social media. Ito raw pong AI, Artificial Intelligence, natutukoy na raw nila kung sino yung four horsemen. Galing naman, kako. Natatawa na lang po ako eh. At ang Antikristo raw po, yan, yung nasa larawan, natukoy daw nila na ang Antichrist daw si Emmanuel Macron. France yata yan, no? Kasi hindi ako masyado sa politics, hindi ako masyadong palabasa when it comes to that. Mas alam ko pa nangyayari sa music industry. <laughs> Taylor Swift, <laughs> mga ganyan. Yung mga nangyayari sa showbiz, no? Kasi yung mga ganyan. Politics, hindi ko gamay yan. Okay, so yan daw Emmanuel Macron. Ay, Macron, no? Macron. Sorry, nalilito po ako. Emmanuel Macron, yan daw ang possible Antichrist. Sabi niya. Sa akin, wala na akong pakialam kung yan ba o hindi. Kasi ira-rapture po tayo as believers. Diba? Pero ito, katuwaan lang naman siguro. Alam niyo po bang napakalayo na po nang narating ng ating, anong tawag dito? Technology, kung tutuusin. Lately po, napansin ko, parang tinatamad akong manood ng television o manood ng, gamit ang monitor ng TV. So, sabi ko, bibili na ako ng projector. So, bumili ko yung projector. Mura lang naman yung projector sa Shopee kadami. Bumili, dumating kahapon. Na-amaze po ako eh. Kasi doon pala sa anong yon, sa pagmaaraw, <laughs> gagamitin mo, okay na rin. I-ano mo lang sa wall mo. Anong tawag dito? Ilagay mo lang sa wall mo. Kumbaga, itapat mo lang sa wall mo. May screen ka na. Eh, meron kaming wall na yellow dito. So, pwede naman na yun. Ano po? Maliwanag naman, especially kagabi. Shock na shock ako. Ang ganda. Meron na rin tayong Netflix, hindi po nag-play-play eh. Medyo naloko tayo doon eh. Kasi Sa mahigit 2,000 na binayaran ko, magpre-pray na rin ako na sana may Netflix, Lord, kako, pero wala eh. Nakalagay lang, kunwari Netflix, pero kumbaga sa kasabihang Tagalog eh, chika lang, chika. No? Chika lang pala yon. Pero ganun pa man, merong YouTube, maayos yung YouTube, at saka yung ibang apps. Pwede na siguro, no? Tsaka pwede ka rin maglagay ng USB mo. Kung may mga na-download ka sa USB mo, you can go there. Projector po, maganda. Kasi hindi po nakaka-eye strain, hindi po siya nakaka-oo sa mata, hindi po siya ano. So sabi ko, dati itong mga projector na ito natatawa ko, sa sinihan lang meron yan eh. At saka yung mga mayayaman nung dekada 60, 70, or even dekada 80s, early part of that decade, no? Mga mayayaman lang talaga nakaka-afford. Diyos ko, gusto kong kumain ng halo-halo. Baka mamaya magpabili akong halo-halo sa Chowking. So, ayun, saan ba tayo? Ba't ba tayo napunta ron? Tawag dito, yung nakaka-afford lang ng mga projector na ganyan, mga pangmayaman. Meron kaming projector na luma, pero sa mga lolo pa yun eh, sa mga lolo pa namin yun, wala na. Wala kaming mga, alam mo yung umiikot na 8mm na reels, na film, wala na kaming ganun eh. Ewan ko saan na napunta. Pero nandiyan pa naman yung aming ano, nakukumpara ko lang. Doon ko nakita na, wow, ito yung usapan natin. Pasok na tayo sa topic natin. Dati yung mga sinaunang ano lang, ano, technology na yung mga lumang projector. Ngayon, makabagong projector natin. Nandyan na po yung mga apps. Meron tayong YouTube, pwede ka nang gumawa ng social media mo, di ba? Ang layo na po ng narating ng, anong tawag dito, ating technology. And I would like to thank the Lord Jesus for that. Pero itong AI, ito talaga yung masasabi kong parang crowning glory na ng ano, kung meron man ha, crowning glory na ng technology kasi ultimo utak ng tao, yan na. Nasabi raw nung AI na si Emmanuel Macron, well, maliwanag po, sa Bible lang ako. Wala nakakaalam niyan. Dadagitin na po tayo. Sige, magpapabili na po ako ng halo-halo. Thank you, and Jesus truly loves us all.